Parang may naisip ako kasi unti-unti na lang yung pera natin kasi nagpagawa tayo ng bahay.
Kaya nga, magnakaw.
Naisip ko, magnakaw tayo sa bangko.
Oo nga no. Tara, hanapin na.
Bebenta natin siya. Tara. Sa garahe, punta ka sa garahe, sa garahe.
Hanapin na natin.
Dito sa garahe. Hala, ang kotse ko. Dito pala sa kabila. Bilis. Para magkapera na tayo. Ay, nakalagpas na pala tayo. Doon pala yung bangko. To. Dito na tayo. Dahan-dahan, dahan-dahan.
Come on.
Bilis, bilis. Oh, bilis. Tara, tara. Dito, dito, dito. Walang tao, walang tao. Dito na tayo. Pasok, bilis! Bilis!
Meron na natin to.
Sirain muna natin. Dito, wag ka umalis.
Oh!
Babasagin ko lang to.
Saan dito?
Teka lang. Ang hirap naman mabasag.
Kaya nga.
Ayan. Kunin mo na, kunin mo. Para saan to, para saan to, para saan to? Dito? Ayan.
Baka
Ayan, pinabukas. Ano pa? Teka, teka, teka. Paano yan, paano yan? Ayaw, ayaw.
Paano to? Paano to? Paano to? Ano gagawin natin? Ay, teka. Paano to? Paano to? Ay. Ayaw makuha. Oo nga no. Teka, teka. Kukuha ko ng pangsabog.
Sige. Yan.
Ay!
Tingi, tingi.
Paano tayo makakalabas?
Magpakamatay tayo.
Hindi, hindi. To, alam ko, alam ko. Ay, mali. Yan, labas.
Ako din. Ano ba to? Wala, hindi ako makalabas yun.
Ayan. Yung susi, yung susi. Ay. Dito naman tayo. Dito, dito.
Sige, sige, sige.
Ano to, ano to? Ayan.
Yan.
Puro susi. Dito. Bilis.
Yan na, malapit na, malapit na.
Kailangan pa na. Teka, teka. Kailangan pa ng isang pansabog.
Kaya nga. Wala nang pangsabog. Ako naman.
Ayan. Ayaw gumana.
Ako, ako, ako.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Sige, wait lang. Kuha lang ako sa bag ko. Ito.
Bilisan mo.
Yan.
Ayan. Bilis. Ito. Ah, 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 ah.
Ito.
Bigyan mo ako.
Tara na, alis na tayo. Alis, alis.
Nasaan yung kotse?
Din, ay. Maglakad na lang tayo. Nanakaw na yun.
Kaya nga.
Malapit lang naman yun eh. Dito lang yun. Ay no, katapat na natin. Ano, nakapunta agad yun dun. So, yun lang guys. Bye-bye!